Mas maraming aplikante ngayong taon ang kumuha ng University of the Philippines College Admission Test o UPCAT para sa academic year twenty twenty-five. Ang mga kumuha ng pagsusulit, nagbahagi ng kanilang mga karanasan. Si Denise Osorio sa detalye. Rise and Shine, Denise.
Opisyal nang natapos kagabi ang UPCAT o ang University of the Philippines College Admission Test para sa academic year twenty twenty-five. Mas marami ang mga aplikante ngayong taon kumpara sa mga nakaraang taon dahil sa paggamit ng online application ng pamantasang pambansa. Ito rin ang taon na kauna-unahang ginamit ang Q R code para sa mga test permits ng mga estudyanteng mag-e-exam upang mas mapadali ang identity verification. Mas malayo at mas malawak ang naabot ng pamantasan ngayong taon, kung kaya't nasa humigit kumulang isang daan at tatlumpung libong mag-aaral ang inasahang examinees ngayong taon para sa academic year twenty twenty-five. Dalawang araw ito. Nagsimula ito noong Sabado ng alas siyete ng umaga at tig dalawang batch kada araw ang testing schedule. At dahil sa rami ng mga estudyanteng nag-apply ngayong taon, may mga pumunta rito nang hindi pa sumisikat ang araw tulad ni Joaquim at ang kanyang pamilya.
Ng family namin graduate ng U P. Mm. Well, I guess, nag-apply rin sa kanya.
Si Joaquim naman, sumunod sa mga pamahiin dahil sa kagustuhang makapasa para sa kursong sports science.
Yung mga pamahiin na gagawin. Ginawa ko po lahat. Natulog akong may reviewer na katabi, kumain akong malagkit na pagkain, tapos, tapos yung huwag mo daw hugasan yung ulo. Pero,
Nakausap natin ng ilang mga magulang para makuha natin ang panayam nila tungkol sa bagong sistema ng U P. Ayon kay Katrina Nacion, madali at maalalay ang U P sa proseso ngayong online na ang application process.
It was very madali para sa magulang. And siguro perfect din yung guidance ng school to make sure na yung parents very informed kung ano yung kailangan namin and kung kailan namin siya dapat ipasa.
Si Rowena Espinol naman, hindi alam na nag-apply ang kanyang anak para sa UPCAT.
Mas madali po siguro kasi siya lang, hindi na siya, hindi na niya need yung assistance ko. Kaya mas madali po ngayon.
Nakahabol din tayo ng kaunting kwentuhan sa mga examinees tungkol sa experience nila sa pag-apply. Ayon sa mga mag-aaral, walang kahirap-hirap ang pag-apply ngayong taon at wala ring aberya sa pagpasok ng testing centers dahil isang pindot lang daw ng scanner sa kanilang Q R code at nakapasok naman sila agad.
Kanina po, ah, medyo hindi, hindi po kami nahirapan na pumunta sa testing center. Tapos yung ah, pagpasok po namin kasi hindi na po kailangan, hindi na, wala na pong ibang hinihingi but yung test permit na lang po and then yung ini-scan na lang po nila yung Q R code na nakalagay. So wala na pong masyadong mahabang pila.
Ang isang examinee, Quezon pa ang pinanggalingan. Dahil hindi na ganong kahirap ang pag-apply, nakapag-focus siya sa pag-review para sa UPCAT at naging isang once-in-a-lifetime experience ang pagdayo sa Maynila para sa exam.
In-enjoy ko na lang po tong UPCAT po kasi once lang naman po to eh.
Isang daan at labing apat na testing centers ang dinagsa ngayong taon para sa UPCAT. Nadagdagan ang total number of testing centers sa buong bansa dahil sa dami ng examinees. Sa twenty twenty-five na ang resulta para sa pasukan sa susunod na academic year. Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.